Ang sabi niya po sa amin, true calling po yun, hook up po ang tawag nun, sabi niya sa amin na um, lahat kayo, ang gagawin niyo, iuntog niyo ang ulo niyo sa father. Hindi kayo titigil hanggat hindi kayo ihinto. Hindi nagdurugo. Meron din nagdala sila ng ano, yung mga, yung dinikdik na sili. Tapos pinapalagay sa amin, sa aming mata, bibig, at buong ari namin. Sabi ng kasamaan ko sa isa doon, hindi na pala langit to, imperno na pala to. Bakit ganun yung ano, punishment namin? Kasi kadalasan yung punishment namin, ano lang eh. Pa, uh, yung sinasabi natin, yung fasting lang. O di, ano, palo sa puwit. Di ba? Hindi yung, yung naisip namin, para naman to, ano, ano, fraternity. Lagi kong ini-insist sa kanya, Madam Chair, na anak, pag-aral ka, sige, kung gusto mo dyan, kung gusto mo dyan, maglingkod ka dyan, maging alay ka ng buhay mo sa, kay Pastor, true Pastor Kibuloy, mag-aral ka talaga. Ang sabi niya, mama, ang sabi niya, pinaka worst na sinabi ni isang anak sa sa isang ina. Mama, hindi naman talaga kayo ang tunay na may-ari ng buhay namin. Ginamit lang kayo instrumento ng Diyos para mailuwal kami. Pero ang nagmamay-ara sa amin si Pastor Kibuloy, ang anak ng Diyos. Dito ang pinakamalaking problema, ma'am, dahil pinake nila yung pag-aaral ng anak ko. Kinuha nila yung ano, kinuha nila yung report card, previous report card ng anak ko ng grade 8. Tapos PSD, kunyari in-enroll nila, pero sa isip ko bilang isang ina, paano ang isang bata na kakapag-aral ng mula umaga hanggang hanggang gabi, madaling araw, nagtitinda ng otap, di pa hindi ano yun, hindi dapat, paano makapag-aral isang bata, 13 years old lang yung anak ko. Wala Sila. pong katotohanan yung kanilang mga sinabi, kung meron po silang mga charges na kriminal laban sa akin malaya po silang mag-file ng kaso mm -hmm. at doon ko haharapin at sasagutin sa tamang forum mm -hmm. sa korte Sir Joar, so para lang maalala namin ulit, mari mo bang ikuwento ng maiksi kung paano ka naman na abuso? Oh, well, good, uh, good afternoon sa lahat um, By the way, ako pala si Joar Limba and Iki alias Jerome um, Ako po isang full-time worker sa under po ng uh, logistic department na wala ibang ginagawa magtinda mo mag solicit sa lahat ng Metro Manila at buong NCR um, ako po eh, diretso ko lang po kasi na ano ko na po ba di ba yung ano na lang nakaranas po ako ng karmal dumal na ano sa sa loob ng ano compound ng Kingdom of Jesus Christ um, doon po sa ano Baliches sa Oyo Quezon City ako po eh, nakaranas ng karumal-dumal na Chapter 12 po na utos po ni Pastor Kibuloy. Sa kasalanan pong nanood lang po ako ng sini at saka nagkagulo po na tagalabas. Ang sabi niya po sa amin, true calling po yun, hook up po ang tawag noon. sabi niya sa amin na um, lahat kayo, ang gagawin niyo, iuntog niyo ang ulo niyo sa father. Hindi kayo titigil hanggat hindi kayo hihinto. Hindi nagdurugo. Tapos po, um, suntok namin yung kamay namin, hindi kami titigil hanggat hindi magdurogo Tapos, may, mayroon pa nga ako mga katibayan dito, Madam Sir, na sa kamay ko, may mga pasa, papati dito sa ano, ano, ano ko, Then that time, meron din nagdala sila ng, ano, yung mga, mga dinikdik na sili, tapos pinapalagay sa amin, sa aming mata, bibig, at buong ari namin, at uh, pagkatapos nun, hindi namin alam kung anong mangyari sa amin. Sabi na lang sa sarili namin kasi faithful pa kami nung nikibuloy nun eh. Para sa ama to. Sabi na lang, kasabi, kasabi, sabi ng kasamaan ko sa isa dun, hindi na pala langit to, imperno na pala to. Yun ang sabi ng kasamaan ko nun that time. And that time, hindi pa nakuntin to. Pagkatapos, after two weeks ata, dinala pa kami sa, ano, dun sa Guadalupe. pinatarbaho kami ng, ano, walang permit. Yung building niya, yung ginagawa niya ngayong is M&I kami pinakauna ng trabaho doon. tapos binigyan lang kami ng dalawang damit ah yun lang palitan lang trabaho kami noon, dalawang buwan yata kami trabaho Doon, don, pagtatrabaho namin parang sa ama din yung ginagawa namin kasi para sa ama ah, oh. nagdadalangin din kami but that time was time na ano sa katagalan namin magtrabaho doon, naisipan namin parang hindi na yata tama to ah diba patatrabuhayin kanaw lang permit tapos bawal kami magtrabaho ng umaga kasi bawal nga kasi walang permit. Ah, Gabi kami, madaling araw, hanggang umaga, alas 6, mm -hmm. kami magtrabaho. Lahat ng mga kwarto doon sa building na yun, binabar daw namin, ginagamitan <laughs> namin ng hammer. Yun lang ginagawa namin, ilang taon yun, ay ilang buwan. <laughs> Kaya pagkatapos noon, naisipan namin, siguro na, sa nag-isipan namin na tumakas na lang, wala kaming pera noon eh, that time, di ba? Wala kaming damit, to is lang, di ba? Ang ginawa namin, meron kami nakukuha ng mga ano doon, mga, bakal, Madam Chair. Mga bakal, tapos meron kaming ano doon, kaibigan sa labas, kasi hindi kami makalabas, kasi meron kaming gwardiya, dalawa eh. may mga armado eh. May mm. Mga armalite pa yung mga, uh, mga baril. Wow, long oh, arms. Naka-uniform pa, na task force, oh. ano, Davao, the time yun. Task force Davao oh, sa Guadalupe, yun, dun, pag sa Makati? Opo. Oh, oh. Pagpanis din namin doon sa, sa meron din ano, mga dalawang armado din, may mga baril din. Hindi mm -hmm. kami makalaban, kaya para sa ama na lang. Yung ginagawa namin, yung punishment namin. Hindi ako makapaniwala yung gano'n yung punishment namin eh. At paano mo nakumpirma na si Kibuloy mismo ang nagpapayag o nagpagawa ng gano'ng torture sa inyo? Yung pag-untog pag ng ulo, pag-suntok ng kamay, paglagay ng, ng sili sa uh, sensitibong parte ng katawan. Siya po talaga katawan. nagsabi kasi na, that time nasa Amerika siya noon. Uh. Kapag kasi... That time noon, ano yun, MOB, Month of Blessing niya noon eh. Maha. Tapos, lumit yata yung kita, kaya galit na galit siya. Kahit minor lang yung kasalanan namin, yun na yung sina... For the first, hindi kami kapaniwala, yun yung sinabi niya na, bakit ganun yung ano, punishment namin? Kasi kadalasan yung punishment namin, ano lang eh. Pa, uh, yung sinasabi natin, yung fasting lang, or di, ano, palo sa puwit, di ba? Hindi yung, naisip namin, para naman to ano, ano, fraternity, mm. di diba, ba, pag ganun. Um, That time, uh, tinawag kami lahat. Pinakakyat kami sa taas. Lahat ng may mga kasalanan mo dalam chair pina, ano, uh, pinaharap sa pinaharap doon sa ano, sa altar. Tapos tumawag si Kibuloy through calling. Uh, hook up tapos yung ano, cellphone tawag siya tapos kinokonek sa ano, kinokonek sa speaker para marinig namin lahat. Uh -huh. Tapos tapos binabanggit nila yung lahat ng mga kasalanan namin isa-isa. May naglalaro lang ng Dota, Oh. Sa akin nun, no, nanligaw lang ako tapos nanood ng sine. Samantala sila, nanonood pala sila ng sine sa Amerika. Mm. Every day. Hindi ba? Sabi ni Ate Ginding. Oo. So, bine, <laughs> oh. so na, narinig nyo talaga siya, yung boses niya oh. na mag-utos sa kanyang yan, mga Palagi yan, Madam Chair, kasi hindi na bago palagi. Kasi palagi din ako na hook up niya dati. Kapag nakakasuntok ako ng guard sa mall, kapag nagtitinda ako, kasi mm. nagagalit ako eh. Oh. Nagagalit ako sa mall kapag nahuhuli ako tapos sasabihin ng guard, kibulo yan, simpre magpakamatayan kami ito para sa kanya, di ba? Ihanda namin buwis namin ng buhay para sa kanya. No. Ayaw namin kasi yun ang utos namin, hindi dapat maano si Kibuloy. Hindi siya masali sa anong ginagawa namin na paghahanap ng pera. Di ba? At tama ba Sir Joe Ar, yung uh, balita namin na pagkatapos lumabas yung video testimony mo uh, nung sa nakaraang hearing ay kinasing yung maliit mong karinderya? Opo, meron kasi. Mm -hmm. Tinanong ko po yung mayari ng hindi to kasi pagkatapos, hindi na ako umuwi doon kasi natakot na ako eh. Mm -hmm. Tinawagan ko yun ng ano, yung may ari ng inaupahan ko doon sa karinderya ko Sabi, sabi sa akin, huwag kang muna umuwi dito kasi uh -huh. mayroong mga tao dito nagpipicture. Uh -huh. Tapos naghanap uh, saan daw ako. Kaya hindi na ako umuwi. So, kinanap ka ako. by name? Oo, oh, yun lang. Okay. Pero hindi ko naman sabi kung sila yun. Okay. Okay, salamat kayo. Uh, Thank salamat uh, Sir Joe R. Uh, at ngayon gusto ko rin matanong si uh, Ms. Jocelyn Mondejar. Uh, Ms. Jocelyn, tama ba na yung anak mong minor ay dating miyembro ng KOJC? Yes po, Madam Chair. At yung anak niyo po, siya din po ba ay pinalimos ng yes, KOJC? Po. Okay, so uh, bakit mo siya kinuha? sa KOJC, yung uh, anak mo? Gusto uh, gusto ko po sana umpisahan yung ano ko. Yes, sige po. Sige. Briefly kung so, maaari. Sige uh, po. Magpagpalang araw sa ating lahat po, no? Uh, gusto ko lang itong i-share, hindi dahil galit ako. Kasi napakabuti ng Diyos sa akin. Ngayon, simula nung nag-withdraw ako ng loyalty, nagpalam ako sa office ni Mr. Kibuloy dito sa may Angono, KLC. Last year, nagpalam ako na mag-withdraw ako. Kasi, ayoko na magsimba pa dyan or maniwala mag, magiging patuloy na maging sympathizer kung nagdudute na sa ako, ako sa kanya. So, nirespeto ko pa rin yung ministry niya. Napaalam ako. Tapos, tapos yung uh, dati po akong full-time din, 1993. Uh, katulad din ng iba, uh, pinapaginawa din kami taga-produce ng pera sa paglilimo sa iba't ibang paraan. Ako, umaakyat ako ng bus o gamit yung mga iba-ibang association, lahat-lahat na lang ginawa namin. Uh, 20, 21 November 25, lumabas ako kasi nagkaroon ako ng ulcer. Kasi 1999, na naranasan ko din yung parosan dry fasting. From Cagayan, pinapunta ko ng Davao for dry fasting, 7 days nang hindi ko din alam kung bakit. Wala nang nagsabi. Until now, naraano ko pa yun. Yun ang ano ko ngayon. Kasi nagkaroon ako ng ulcer nga hanggang ngayon, ano ko pa rin yan yun pa rin sakit ko tapos uh, year 2021 April na naimbitahan yung anak ko na 13 years old actually tatlo sila uh -huh. o yung kasama dun yung anak kong 13 years old sa angono KLC para daw sa preparation for youth camp practice practice tapos uh, pinayagan ko lang kasi mas gusto ko kasi bilang isang ina gusto mo mga anak mo mapalapit sa Diyos para hindi mapariwara so pinayagan ko Nagulat ako, guma, uh, dumating yung gabi, yung dalawang ala ko na lang ang nakauwi. Yung panganay ko, tsaka yung sumunod ko sa bunso. Yung 13 years old ko, hindi nakauwi, hating gabi na. So wala akong alam. Inano ko yung ministro nila asay kung nasaan. Um, tinanong ko, through, mes, uh, through chat, hindi rin niya alam. Tapos nalaman ko na lang sa may kapitbahay ko na member din nila, na dinala pala yung anak kong 13 years old sa tinatawag nilang glass house. Mm -hmm. Itong glass house na to, ito yung dinadalhan nila ng mga young people na nare-recruit nila for training sa logistics, yung pagtitinda. Doon nila dinadala sa glass house. Exclusive yun sa mga young people. Doon nila dinadala. Tapos hindi ko kagad na wala akong means of communication sa anak ko kasi wala naman siyang cellphone. Tapos <clears throat> after three days, sa pangungulit ko doon sa ministro nila, nakausapin ko yung anak ko, nakausap ko siya sa cellphone through sa ano, youth leader na na-assign si Rima Faune. Faune, yan. Tapos yun na, nakausap ko siya, bigla akong nagulat dahil ang nag-iba yung salita niya. For a 13 years old, nagulat ako. Mama, hindi na ako mag-aral. Kasi babalik na ang Panginoon. Tapos si Pastor Kibuli, mag-glorified na. So nagulat ako. Kasi bagong member lang yung 13 years old ko at that time, ano siya eh, masipag yun mag-aral. Talagang sobrang sipag niya mag-aral. Nagulat ako, ganun na ang salita niya. At, uh, tawag dito, sabi ko, anak, ganito yan kasi dati akong worker dyan, so alam ko. Kahit pa mag -glorified si Pastor Kibuloy, or bumalik ang Panginoon, magpatuloy ang mundo, hindi totoong matunaw ang mundo. Kailangan mong mag-aral kasi yun ang tama. Dahil minor ka. Tapos hanggang sa hindi ma, ito na yun. Ito na, yun, ito na yung ano ko, ito na yung gusto ko magtinda na lang habang buhay para sa anak. Para kay Pastor Kibuli, kay gusto daw niya makarating sa seventh heaven. So, ibig sabihin, sabi ko, nak, mayroong nagsabi sa'yo. Kasi hindi mo alam yan eh, bakit mo masabi, 13 years old ka lang, new convert ka lang. So, mayroong mayroon nagsabi sa inyo, sa'yo niyan. Ayaw niyang aminin. Tapos sabi niya, Mama, hanggang sa, lagi kong ini-insist sa kanya, Madam Chair, na anak, pag-aral ka, kahit, sige, kung gusto mo dyan, kung gusto mo dyan, maglingkod ka dyan, maging alay ka ng buhay mo sa, kay Pastor, tro Pastor Kibuloy, mag-aral ka talaga. Ang sabi niya, mama, ang sabi niya, pinaka-worst na, sinabi ni isang anak sa, sa isang ina, Mama, hindi naman talaga kayo ang tunay na may ari ng buhay namin. Ginamit lang kayo instrumento ng Diyos para mailuwal kami. Pero ang nagmamayara sa amin, si Pastor Kibuloy, ang anak ng Diyos. Sobrang, na, sabi ko na sabihin mo kasi pupuntahan ko yung sinong nagsabi sa'yo nang ayaw niya talagang sabihin. Tapos Ayun, okay na. Actually, Miss Jocelyn, talagang, I mean, sa puntong yan, talagang napakasakit marinig at nakakabahala sa isang ina. Pero baka senyales din ito na ah... Uh, Uh, kailangan din natin, pagkatapos nyo ngayon, marinig si Mr. Kiboloy at marinig si na General Torre bago lalong sumama yung panahon. So, ma pwedeng, kung maari ko kayong pasalamatan sa punto pong ito, pwedeng, pero kung mayroong pang mga tanong mamaya, please stay ma pwedeng, on. Pwede, uh, last na, uh, inanong ko na lang, pwede po patuloy po. po. Kasi dito po, dito po, nagpatuloy na siya doon, tapos, dahil sa, sa ano ko na ipag-aralin siya, dito ang pinakamalaking problema dahil pinake nila yung pag-aaral ng anak ko. Kinuha nila yung ano, kinuha nila yung report card, previous report card ng anak ko ng grade 8. Tapos PSD, kunyari in-enroll nila. Pero sa isip ko bilang isang ina, paano ang isang bata na kakapag aral ng mula umaga hanggang hanggang gabi, madaling araw, nagtitinda ng otap. Di ba hindi ano yun, hindi dapat, paano makapag-aral isang bata? 13 years old lang yung anak ko may sakit pa siya sa baga kasi may hinang baga noon. Lagi kong sinasabi may sakit sa baga ang anak ko. Tapos ma'am, ano, nung time na sinasabi nila na nag in insist ng youth leader, uh, youth leader na nag-aaral yan te, nag-aaral yan Ano, Ito yung Rima Fauni. Opo. Pati yung si, isa, dalawa yan sila, si Carla Guillermo. Mm -hmm. Oo. -o. Okay. Tapos ma'am, ano, nagpatulong ako sa teacher niya dati, grade 7. Ma'am, pakit-trace kung talagang ba na-enroll ang anak ko. So, sabi ng teacher niya, ma'am, kahit anong saan, ano, kahit saan school, wala siyang makitang, wala siyang makitang pangalan ng anak mo na naka-enroll. Pero sinabi niya naka-enroll. Tapos nung time na sinabi ko, nung time na naano ko yun, nalaman ko yun, ma'am, pinagpursigya ako. Sabi ko pupuntahan ko yung hideout nyo kasama ang DSWD at mm. DepEd may kausap na ako. Mm -mm. Siguro sa takot nila mamang iskandalo, hinatid nila yung anak ko sa bahay. So pagdating kayo. mam nung ano, pagdating nung sa amin na uh, in, to make the story short, yes. nakauwi ang anak ko. They're oh, siguro nabilitan sila pag-enroll ko ma'am ng grade 9 sinubukan ko i-enroll ulit sa grade 9 kahit alam kahit, kahit sinasabi nila na enroll sa grade 9 sinubukan kong i-enroll sa grade 9 para makita ko kung anong reaksyon ng bata kasi kung totoo nag-aral siya I ano niya ako, mama hindi kasi na-enroll na ako doon, nag-aral ako. Wala siyang kahit anong reaction, ma'am. Okay. So na-confirm na ko na hindi talaga siya nag-aral. Okay. Tapos Salamat isa pa, ma'am. Pinatanong ko po siya, pinatanong ko po sa teacher, pin-interview ko ma'am siya sa teacher. Kung, kung nag-aral ka sino ang teacher mo, kung online man, o sino sino ang principal mo sa JMC. Ma'am, wala, okay. wala po siyang alam. Wala po siyang alam. Maraming salamat, Miss Jocelyn. At talagang mabuhay kayo sa pagkuha, uh, non no? Yung matagumpay na pagkuha nyo sa, sa anak ninyo. And salamat din sa pagbanggit sa DSW at DepEd dahil mamaya uh, may itatanong din tayong kahit mabilis sa kanila dun sa pag-rehabilitate ng mga bata na kinuha na ng magulang uh, o ng uh, gobyerno sa KOJC uh, kaugnay ng moving forward natin mula sa itong napakarami at matitinting problemang uh, naiimbestigahan natin dito. Uh, Maraming salamat uh, Miss Jocelyn. Pakistay yes, on sa hearing natin in case yes, may iba pang mga kaugnay natin. Yes, Maraming salamat, salamat po. po. Uh, so ngayon po, uh, dadako na po ako kay Apollo Kiboloy. So Mr. Kiboloy, bibigyan ko po kayo ng pagkakataon na magresponde sa mga akusasyong ito at marami po sila. Pero unang tanong po, uh, ilan ang miyembro ng KOJC? Uh, salamat po, uh, Madam Chair, sa pagkakataong ito na makarap ko ang lahat ng mga nandirito at narinig ko ang kanilang mga testimonya. At uh, magpasimula po tayo kay uh, Ms. Ah, uh, uh, Pastor Kibuloy, uh, Mr. Uh, Kibuloy, yung Chair. tanong ko muna, uh, ilan uh, ang miyembro ng KOJC? More or less po, sa... sa Tingnan ko po muna ang exact na... Kahit in estimate po? More or less po, including uh, mga... mga partners, yung ibig sabihin ng partners, yung hindi pa membro, pero covenant partner na sila, mga more or less 7 million. So kasama, uh, so miyembro plus covenant partners oh. mga 7 million oh. sa inyong pagkabilang. Okay. Mm. Uh, sa mga follow-up question ko po, uh, dun sa mga testimonya na ng mga victim survivors, sinexually abuse nyo ba ang mga babae at mga menor de edad? At wala ginamit nyo ba ang relihiyon para i-sexually abuse wala sila? Wala pong katotohanan yung kanilang mga sinabi kung meron po silang mga charges na kriminal laban sa akin, malaya po silang mag-file ng kaso at doon ko haharapin at sasagutin sa tamang forum sa korte ng ating lupa tulad ng kinakarap namin ngayon. And actually, uh, on that matter, and for the record, may at least isa sa victim survivors na dati nang naghain ng kaso sa inyo, dun sa Davao, kaya lang dinismiss. Kaya uh, in nila sa Department okay. of Justice. yun naman pong mga testimonya ni na, uh, Ms. Valdewesa at ni Yulia. Uh, tinatanggi nyo ba ang mga testimonyang tinatanggi iyon? Tinatanggi ko po. Wala pong mga katotohanan yung kanilang mga Uh, sinasabi kundi uh, sa aking paningin ay kabaligtaran ngunit uh, hinahamon ko po silang mag-file ng kaso sapagkat ito ay mga kriminal na mga allegations at ito ay uh, para maging fair ay maghain po sila ng mag-file sila ng kaso laban sa akin mm -hmm. o kanino man kanilang gustong uh, magfile mag-file laban sa mga kingdom na leaders or members because we are under the law of the Republic.